Bro, ayun na. Bro, bro, bro mangutahan ako ni mo. nagbuhat aning kalibutan? Kami. Nya yeah, ko ang mata tanang mga tao, di ba, bidyohan ako. Kana sila. Mga matay na sila tanan. Ang ilang kalag, kang kinsa mo atubang Sa langit. Okay? Ano? Ha? Yeah, nga, unsa pa ikwan. Nga nung, unsa dae ka nga nung ang ilang kalag, kung mamatay nga nung sa imuhaman mo ba? Anak ko kamahan, usara. sara. So kinsay anak? Ako, anak. Ah. so anong ni anihiman ka aning kalibutan kung ka or nga ng mga mahinay gugma sa kalibutan mo ng anak na gugma sa kalibutan mm. unsa mong pangalan bro sa literal Rene Remo oh sa espiritwal ako usa kay Israel Brahmo oh mm. so, so, espiritwal so, ni an unsa ni anhi sa plaza aron pag magwali or magwali sa paghinulsol kay kanang paghinulsol ako'y gagunit ana ang tanan maghinulsol nga di pinagi sa kongalan di pinagis sa kulong di maluwas di dawaton so kailangan ang, ang, tanang mga tao kani kanang mga tao na ah, gibidwa ako. ko uh, maluwas ang sila kung mga yugpasaylo, pasaylo pinagi sa kongalan sa imuha kailan mo duol ni mo nya mga yugpasaylo ni mo dili mga yugpasaylo, bisan asa pero magpaampo siya sa Ginoo, umingo sila. Ginoo, dagan salamat sa pulong nga paginunsol nga imong gihatag kanako. Pinagis ng anak ka mo Rini? Rimo. Remo. usa unsa? Remo. So, usbo na Kinsay nagbuhat aning kalibutan? Kami lagi. Kinsay imong kauban? Ako Kung mga matay sila tanan, ang ilang kalag kang kinsa mo atubang? At sa mo. Sa langit. Sabo rin mo ito ba? Sa langit ba? Ayun, sa langit. Kikalawakan mo na. Hindi ah. man langit. Ah, sige. Ayaw. Sige bro, maulang to. Dagang salamat. Uh, Ayun lang gamit ang binuang. Oh.